Ayan o. Ayan o.
Ang mga buwan.
Dito na tayo. Mga idol. Bababa tayo ng ilog. Ah. Woohoo! Apakaunti, nakaka nakakarami na. Kakarami na ng hanap pero wala pang kuha. Ayan. Opya. Kalamig. Sarap magligo. Heh. Ayan guys.
Ano, makakabot pa tayo sa dulo doon?
Yung sa maabot lang natin. Wala na no. Pinagpitasan na.
Wala na. Mga pundok ko
Naunahan na kami guys. Marami ng mga ng hunter ng pako dito.
Maraming kababalaghan dito.
Ay may tilapia na rin pala dito dyan eh. Ayan oh. Ay mga guys, oh, kukunin na niyo yung gabi. Ah, maka isang puno lang pala.
Oo.
Nag-iisa no.
Hanggang ito sila, nasa ng kanyang kasama.
Tabi po. Ayan oh, kukunin na niya.
Ito, mas malaki pa sa pagkaldo ng katawan. Oh.
Isang puno pa lang, isang gulay yan ah. <laughs>
Ayan guys, oh.
Ayan oh. <laughs> Ayan oh. Ang laki. Kaligo na tayo. Ayan na.
Ha?
Ay wala na, tinapakan na yung mga pako natin. Patay tayo dyan. <laughs>
Taka na ka?
Yung first time mo mag ano, no? First time mo mag-vlog.
First time mo mag-vlog. Ang dami agad viewers.
Natap natapakan na yung ano, pako. <laughs>
<laughs>
Yun ang mahirap doon eh. Yun ang alam nyo.
May yung gabi ko, hindi na.
Ayun at kami tapos na maligo. Ari ang pako namin. Ayan.
Etong gabi namin guys, oh.
Oh.
Ay tao.
Kami sis pupunta pa kami sa ano, sa ibaba. Baba ng tulay na yan.
Gabi pa lang, basta na. Dalawang puno pa lang ito guys.
Ayan na. Shout out dyan. Ayan o, may dalang gulay yan. Gulayin.
Patutuo no, vlog. Nahuhubo may vlog. Ganda na dito, may daan na. Kalsada na.
Ayun, nandito na tayo. Oh.
Lo, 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 vlog.
Iwanin na muna yan dito.
Dito tayo madal.
Oo. Oh. Diyan, marami yan dyan.
Saan? Doon sa gilid.
Oo.
Ayun eh. Ang puno ng pako.
Ayan guys. Ayan. Little bit.
Ang
Yan o. Hindi man pala yan.
Yan ah.
<laughs> Hindi man pako yan.
Ito?
<laughs> Hindi yan pako. Iba yan.
Ah, may ano pala dito.
Ano. Kami uwi na. Kabango. <laughs>
Kaya
Kabango dito.